Actually po mga kalingap, doon tayo magsisimula kung bakit nagkaroon ng ganito. Hindi po kami, di ba? Hindi po sa mga charity vloggers nagsimula yung ganitong issue. Di ba po mga kalingap? No? Kaya po, wala akong nakita na mali para hahantong pa sa ganong pagpapasya, hahantong pa sa press 1, press 2 na mga botohan. Kasi wala akong nakita na malaking problema ko or malaking, tawag dito, malaking kasalanan ko dito sa Kalingap na para ganyanin lang, di ba? Kasi buo yung desisyon ko na magstay dito. Kasi alam ko, charity dito, di ba? Nakikilala niyo po ako bilang charity vlogger. Kaya, yun po ang maipapangako ko po sa inyo. Dati ko pa sinabi yan na anong mangyari, Kalingap at Kalingap pa rin ako. No? Kung magustuhan niyo po or hindi, kasi meron po tayong kanya-kanya pong desisyon sa buhay, no? Pero salamat, no? Salamat dahil nagbigay kayo ng inyong mga moral support, nagbibigay kayo ng inyong mga stand or inyong opinion para po pampalakas po sa aking loob. Pero yun nga ang sabi ko kanina, respetuhin niyo po kung ano po yung maging desisyon ko. Kasi hindi ko iniisip para sa akin lang o para sa amin lang ni Langga. Ang iniisip ko kasi, yung pangmatagalan po. Di ba? Kasi dito kami hinubog, dito ako nahubog, dito niyo po ako nakilala. Kahit hindi niyo pa kilala yung ibang kasamahan ko, Roel of Malalag, ako po yung nangunguna sa mga Kalingap Partners. Alam niyo po, di ba po mga Kalingap? Field reporter pa lang po ako dati, kasama ko po yung mga tita ko, kapatid ko, mga pinsan ko, nasa iba't ibang lugar. Wala pong mga Kalingap Partners na inopen si Kuya Val. Roel of Malalag na po ako. Kaya kung ano mangyayari, alam ko challenge na po ito sa akin. Kung hanggang saan lang po yung pasensya at hanggang saan lang ako. Kaya ayaw ko basta-basta na lang ganito. Di ba? Ayaw ko na hindi porket matubang ako, tito ko si Kuya Val. Siyempre, doon ako naniniwala, hindi ka makakarating sa paroroonan kung hindi ka lilingon sa iyong pinanggalingan. Yun po ang nakatatak po sa isip ko. Kaya nga po, kung ano ako dati, yun po ang inyong makikita sa ugali at katauhan ko po. Pero hindi ko po mapi-please ang lahat ng ibang tao or ibang tao para sa paningin nila na nagbabago ako. Dahil paningin nila yan, di ba? Opinion nila yan. Yan po yung nakita nila. Pero para sa akin at sa inyo po na nakasuporta sa akin, Ganun pa rin po ako. 'Di ba? Kaya I hope po na maintindihan niyo po sa part ko na ito. Yun lang ang iniisip ko po, yung makakatulong po sa amin na maipagpatuloy ko po yung ganitong gawain, no? Kung sa pag-focus lang sa charity, wala po akong problema diyan. Kasi tumutulong kami ng tahimik. Araw-araw kaming lumalabas para maghahanap ng mai-scout. Kung walang mai-scout, babalikan yung mga dating beneficiaries. Kaya po, sige po, normal lang yan, may mag-comment ng mga negative dyan, no? Kasi alam ko, hindi buo sa kanilang emosyon or sa kanilang damdamin kung ano yung magiging pasya ko. Basta, kung andito kayo sa sitwasyon ko na ito, andito po kayo sa sapatos ko po, maintindihan niyo po. Maintindihan niyo po. Kaya privilege niyo po yan na andyan po kayo. Kaya madali lang po kayo makapagpayo. Madali lang po sa inyo makapagbigay ng mga suggestions na ganito. Kasi bugso ng damdamin. Diba? Dahil sa emosyon natin, kaya nakapagsabi tayo ng mga ganun. Pero ang iniisip ko kasi, yung pangmatagalan. Diba po, mga kalingap? And I hope mag-a-agree kayo doon. Diba? Kasi wag nating tingnan sa ngayon lang. I-picture out natin ano magiging kahinatnan nito. Yes, nagpapasalamat ako kay Kuya Val, kay Tito Val. Dahil nakitaan niya ako ng pagiging, yun nga, pagiging responsible, being a leader sa isang community. Nakitaan niya ako na may kakayahan na ako mag-handle ng isang community. Kaya sabi nila, social community. Pero para sa akin po mga kalingap, I have my own knowledge, I have my own experience. Kaya masasabi ko, hindi pa enough. Hindi pa enough para mag-handle ng ganyang situation. Hindi pa enough para mag-solve ng problem, maliit na problema. Kailangan ko pa ng guidance. Hindi porket ako yung nauna sa mga kasamahan ko or sa mga vloggers, Kalinga partners, eh may confident na ako na kaya ko na. 'Di ba? Kaya yan po ang ayaw kong mawala sa trademark ko, yung charity. Mapabagyo, anong panahon man yan, gagawin ko pa rin po yung tungkulin ko, bakit ako pumasok dito.
Kaya I hope na maintindihan niyo po sa part na yun, mga kalingap, no? And wala, wala. Itong topic na ito, itong issue na ito, lilipas din ito. No? Lilipas din po ito. Alam ko po, kasi we are content creators. Di ba po? Kaya yung live na ito, isang beses lang po ninyo maririnig. Nasa inyo, paano niyo po i-interpret, paano po niyo, ano yung approach na gagawin niyo po dito. Paano niyo po tatanggapin. Salamat po sa mananatili. Salamat po sa inyo at naintindihan niyo po yung part ko. Kaya nagtataka ako, mga kalingap, no, kung ganito, di ba? Dati kasi, di ba, na medyo nasanay ako na purely charity, magba-vlog ka lang, upload ka lang, pabahay ka lang. Walang pressure, di ba? So ngayon, tinatanggap ko yung hamon na maging ganito kasi marami din pong umaasa na mga kasamahan ko po. Marami din po yung yun nga, malaki yung tulong kung nagiging ganito yung community namin, no? Bakit may community kami na ganito? Malaki yung impact, malaki yung tulong sa mga kasamahan ko po. Siyempre, kay Langga, sa akin. Kaya, yun po, kahit di man po ako nag-live kaagad, no, na ini-expect ng lahat na magla-live ako kaagad. Pagputok ng issue, nagla-live ako kaagad. Di po, kasi ako po, ayoko po gawing series yung mga live. Ayoko gawing part 1, part 2, part 3, so on and so forth. Kasi ito, once and last live po. 'Di ba? Kung gusto mo magpaliwanag, isang live lang, one is enough na po.